Hello po idol, mga idol, dito po ako ngayon sa sa Pantalan ng Kalawag. Yan po. Dito po ako ngayon. Kasama ko rin po ang asawa ko. Saka yung biyanan ko, dito rin po kami. Punta po kami dito para mamasyal po. Yan po. Ito po yung baryo ng Kalawag. Dito po kami ngayon sa Pantalan. Po, yan po yung mga bahay dito. Yan po ang dagat. Po, dami pong mga tricycle dito na tatambay. Dami rin pong mga, yan po mga bangka dito. Po, yung mga bahay dito sa Kalawag. So, yan po. Lakas ng ulan dito sa Kalawag.
Mga idol, kalakas ng alon ulan dito, idol.
Yan po. Maganda kasi ang dagat dito mga idol. Walang ano, walang hindi maalon. Linaw po yan dito. Yan po.